Alam nyo mga kapatid, pag pinagpala tayo ng Panginoon, minsan makikita mo yung pagpapala sa iba. Pagpalalakasin ka ng Panginoon, maaring palakasin muna yung tutulong sa'yo. Sino sa inyo ang malakas ngayon dahil pinalakas ng kapatid? Walang nag amen Ha? Okay, ito na lang para masaya. Sino sa inyo ang malakas ngayon dahil Tinisod? tinit na pastor, tisod na tisod na ako dyan. No? Sino sa inyo ang natitisod sa paglilingkod? Kasi minsan may katitisuran talaga eh, di ba? Amen? <laughs> Hindi naman si pastor. Ah? Minsan may nakakatisod. Pero mas marami sa church ang nakakalakas. Kaya sa church ka pa rin. Kung natitisod ka, ba't ka Mas, Nandito pa rin yung nagpapalakas. Nandito pa rin yung nananalangin sa iyo. Nandito pa rin yung nag-aakay sa iyo. Nandito pa rin si pastor. Nandito pa rin ang sugo ng Diyos. Pagka-alis. No? Mga kapatid, kung gusto mong magbunga, makinig ka ng salita ng Diyos, manalangin ka, ah, mag-train ka, at makipag ka.